Hello mga mare! Ngayong hapon nga ay nagtungo nga kami dito sa aming kulungan ng mga inahin. At eto nga si Kuya, mga mare. Inaayos nga itong bagong kulungan ng aming inahin na buntis. At eto nga mga mare, yung anak ng isa naming inahin, ayan, napakasarap ng tulog mga mare. At eto naman yung iba, ayan. Ngayon nga hapon nga mga mare ay nagkapon, nagputol kami ng buntot at nagturo kami ng iron sa aming 3 days old na mga biik. Pinagsabay na nga lang namin mga mare yung pagtuturok ng iron, pagpuputol ng ngipin, pagpuputol ng buntot, at syempre mga mare, pagkakapon. At eto nga mga mare, hinahanda ko na nga yung aming mga gagamitin para masimulan na ng aking asawa. At itong Uniferon nga mga mare, yung aming gagamitin na iron dito sa aming mga biik. At 1 ml na syringe, at eto yung mga pamputol sa kanilang buntot at ngipin. At syempre mga mare, di mawawala ang betadine. At syempre mga mare, kailangan natin na isanitize yung ating mga gagamitin para safe po at hindi po magkaroon ng infeksyon yung ating mga maliliit na biik. At ito nga yung isa mga mare, ayan, dumidede pa sa kanyang nanay. Habang ang kanyang mga kapatid mga mare ay eto, ang sarap-sarap mga mare ng kanilang mga tulog. Pero hindi na nga nagtagal mga mare, ay madidisturbo na sila dahil magsisimula na kami sa pagtuturok ng iron, pagkakapon at pagpuputol ng buntot at ngipin. Ang kanilang ngipin mga mare ay kailangan natin putulin dahil mga mare, ito ay matulis. At syempre mga mare, kapag hindi natin ito pinutulan ay ito po yung nagiging sanhi na masugatan ang dede ng kanilang nanay. At isa din to sa mga dahilan kung bakit yung ibang nanay or inahin ay hindi nagpapadede sa kanilang mga anak dahil mga mare, nasusugatan nila ang dede ng kanilang nanay. At eto nga mga mare, tinurukan na ng aking asawa ng 1 ml na iron. Ang aming ginamit mga mare na iron ay Uniferon. Ito mga mare ay naka 200 milligrams na, kaya mga mare, isang beses lang namin sila tuturukan ng iron. Hindi na namin to uulitin sa pag 14 days old nila mga mare dahil naka 200 milligrams na sila. Pagkatapos turukan ng iron ng aking asawa, yung biik na ito mga mare ay kinapunan naman ito dahil ito po mga mare ay lalaki. At ito po mga mare ay sinimulan na ng aking asawa yung pagkakapon.
Pagkatapos nga namin doon sa isang inahin sa kanyang mga anak ay sumunod naman kami dito sa aking pinahulaan sa inyo, mga mare. Ayan yung kanyang mga anak. 11 po yan, mga mare, at syempre, mga mare, ang lulusog at ang liliksi niyan, mga mare. Halos magsabay nga itong aming dalawang inahin sa panganganak. Kaya naman, mga mare, sinabay na lang namin yung pagpuputol ng buntot, ngipin, at syempre, mga mare, pagkakapon at pagtuturok ng iron. Sa mga ganitong bagay, mga mare, ay kaming mag-asawa na lang yung gumagawa nito dahil, mga mare, sa halos 10 years na aming pag-aalaga ng baboy ay alam na namin kung paano ito gagawin. Kaya naman, mga mare, nakakatipid na kami na hindi magbayad ng ibang tao para lang, mga mare, mag-service sa amin. Alam nyo ba, mga mare, na isa din to sa paraan ng aming pagtulong sa kapwa namin nag-aalaga ng baboy. Dahil, mga mare, may ibang nag-aalaga ng baboy na hindi pa alam kung paano nila ito gagawin. At pagkalipas ng ilang minuto, mga mare, ay natapos na din kami sa pagkakapon, pagpuputol ng ngipin at buntot at syempre, mga mare, pagtuturok ng iron. At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!